Hi guys, for tonight's video, tuturuan naman namin kayo kumain ng chicken feet. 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 Ayan, feet. Ayan, feet. O, pakita mo ng paano, ayan. Paano kumain ng maarte? Ayan daw. Maarteng pagkain. Feeling social. Na kumakain ng paa. Ganyan kumain. At yung paano kumain yung mga patay gutom, ganyan yung mga...
Pero wala naman yung tinidor.
Kailangan, buto na lang.
Bisek.
So, ipakita mo, Pangga, kung paano yung tamang pagsipsip ng buto. Kailangan yung butong-buto na lang talaga. O yan.
Buto, buto.
Wala nang natitira talaga, guys. Ganyan na lang talaga.
Hi, Map.
At paano kumain ng rich kid? Siyempre, walang kabawas-bawas. Hahawakan niya lang yun. <laughs>
Luli, magpulutan ka, oh.
Sarap. Sarap ba?
Hmm.
Oh, grabe. O yan.
Oh, try.
Hawakan lang.
Try, baby.
Sige na. Paano kumain ng manok?
Pulutan mo.
Tikman mo lang. One time. Dali. Isang beses lang. Bago ka pumasok sa amo mo. Alam mo ba yung amo mo mahilig sa chicken feet? So, mapipilitan.
Oo nga.
Oo, karamihan sa among Chinese.
<laughs> Oo! Ano ka ba? Mga Chinese. May mga chicken feet sila. Pumunta ka lang yung mga...
Ba't parang kasalanan ko? <laughs>
<laughs> Bobby?
Bakit ako?
<laughs> Ano na? Ano na?
Maps, lika.
Ta?
Inom tayo, oh. Soju na may ano, Yakult.
O, ganyan, tingnan yan.
Yakult na may soju ka mo, ha?
O.
Yakult na may soju daw, hindi soju na may Yakult.
Di ba kawawa naman yung mga aso? O, di ba?
Paano sa'yo yun?
Grabe, kawawa naman yung mga aso sa inyo.
Ah.
Walang maano, no?
Walang makunot yung ano, yung...
Walang matitira para sa aso, no?
Yung... Hindi ka. Baka nakikita na yung singit ko dyan, ah.
Bakit? Wala, walang singit na makikita. Hindi kasya. <laughs> Ang laki-laki, oh. Laki-laki ng ilog. <laughs>
Parang kaya ako sa mga...
Akala mo naman maliit. Maliit yung ilong niya. Mas malaki pa.
Kaya nga, kaya match kami. Cauliflower repolyo. <laughs>
Chapsuy na.
Chopsuey tayo. Bagay tayo. Bagay tayo.
O kayo, chapsuy na kayo.
Repolyo. Sa'yo,
No comment.
broccoli. <laughs> Kompleto na tayo pang chopsuey. <laughs>
May carrot?
O, diba? Ganyan kumain ng paa ng manok, guys, okay? See you on my next vlog. Bye!